Ayan na, good morning mga ideas. So balik kahapon, meron akong inayos na Raider 150. So iniwan lang sa shop kahapon at ating binuksan. So ayan, may video tayo dyan. So ito yung Raider 150. Ayan. So bali yung kanyang head mga ideas ang dun sa shop. So pakita ko sa inyo mamaya. So kasi hindi daw mandar nung inano yung kasama ko sa shop. Loose compression. So nung pagbukas ko na kanyang head kahapon, so hindi ko lang kasi na videohan. So yung sa intake ito, ayan, yung video na yan ay hindi na sa maikot, hindi sa smooth. Yung sa exhaust okay naman siya, ayan. So nabuksan natin yung kanyang head. So pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga dahilan kung bakit nagasgasan ang kanyang cam sa intake at ano yung mga dahilan at anong pwedeng gawin mga ideas sa kanyang head na pwede pa siyang i-repair kung kayo ay wala pa budget kasi may kamahalan yung sa head ng Raider 150 na carb at yung kanyang cam. Ayan. So pakita ko sa inyo mamaya sa shop yung kanyang head at kung ano yung pwedeng gawin natin at pwede pa siya i-repair yung mga gasgas niya. Ayan. So tara, punta na tayo ng shop. So mga ideas, nandito tayo ngayon sa shop. At so bali ito na mga ideas yung kanyang cylinder head. So balik hapon na-repair ko na ito. So hindi ko lang napakita. So pakita ko sa inyo kung ano yung mga dahilan kung bakit nagagasgas yung cam at yung dito sa kanyang cam holder. Ayan. So pakita ko sa inyo. Tanggalin ko muna yung mga bolts niya. Ayan. So bali ito mga ideas. So mamaya explain ko sa inyo. Kasi may story ito na overhaul na daw dati. Pero dito dapat gagamit kayo ng torque wrench para pantay yung higpit nito. Ito yung kanyang sa cam holder. So balik kahapon, na-repair ko na ito. So liliain nyo na dito. Ang ginawa ko, pinabilog ko yung aliya. Ayan. Tapos liya lang. Dandahan lang. Kasi pag sobrang liya natin, sobrang maluwag siya. Kunin lang natin yung mga cost ng overhead. So ito dati mga ideas, yung sa kanyang intake, hindi natin magalaw to. So bali na repair ko na kahapon. So merong gasgas. Kahapon malalim ito, pero na-repair na natin. Ayan.
Isang dahilan kapag magasgas yung cam ay yung hindi ma-maintain yung oil ng inyong makina sa inyong raider. So pangalawa, sa error ng gumawa sa mekaniko. Kasi kapag hindi tama yung valve clearance dito, may tendency na tutukod at gagasgas ang inyong cam. Ayan. So pakita ko sa inyo mamaya yung tamang valve clearance ng Raider 150 sa intake at exhaust. So ito kahapon, malalim ito. Ayan. Niliya ko siya para maging smooth siya. So dapat kasi magalaw mo siya katulad nito. Ayan. Kapag masikip yan mga ideas, meron kayong gagawin, babawasan nyo dito. Ayan. At dito sa kanyang cam holder. Pag tabingi ito, may tendency na tutukod siya at hindi pantay yung valve clearance. Ayan. So bali ito, goods na ito. Pero yung dito niya, i-grind pa natin yung kanyang valvula. Ayan. Pakita ko sa inyo mamaya yung kanyang valve clearance. Ayan. At dito mga ideas, at isa ring cause na maingay yung dito sa kanyang compression release. Kapag malambot na yung spring, may tendency na lalagitik at ingay ito. Ayan, liliyain natin mga ideas para kikinis siya. Liya 1000. Sa pagliliya mga ideas, dapat tansyahin nyo siya. Dapat wag yung sobra para hindi siya luluwag paglapat natin sa kanyang head at yung sa kanyang sa cam holder. So walang problema doon sa kanyang sa exhaust. So ito lang yung sa kanyang intake na cam. So ito mga ideas, sa goods na siya. Ayan, smooth na. Ayan. Naikot na natin siya.
Bako lawas ko
Ayan.
May
So dapat smooth siya. So grind na natin yung valvula nito. Grind. Tanggalin natin, linisan natin at mamaya mga ideas, kabitan natin siya. Ayan. So, ito na yung intake mga ideas. Nano na natin siya. Na-resume na natin. So sa standard nito, kapag sa intake, ang valve clearance ay nasa 10 to 20. Tapos 20 to 30 sa exhaust. So ito mga ideas, yung ginamit ko. Yung sa standard niya 10. So ang sekreto niya mga ideas para hindi sa ganong malagitik. So dito ang 10 at 15. Dapat hindi papasok yung 18 or 20. Yan. Para hindi siya masyadong malagitik. Yan yung 10. 10. Tapos 15. So dapat pasok yung 15.
Ayan. Pumasok. 15. So goods nitong intake. Exhaust naman tayo. Yes, natapos natin na resume yung kanyang sa exhaust. So ang sukat ng standard clearance nito ay nasa 20 at hanggang 30. So dito sa atin, ito yung sukat na ginamit ko. Ayan. 18, at dapat yung 18 at 20 papasok sa kapag i-clearance natin siya. Ayan. Try natin. Yan yung number 18. Ayan. Pagkatapos yung number 20. Ayan. Yan, 20. So dapat yung number 23, dapat hindi siya papasok. Ito yung 23. Ayan. Ayan. Kasi pag sobra yung clearance mga ideas, may tendency na lalagitik. So dapat sundin natin yung standard valve clearance dito sa Raider 150. Dito sa kanyang intake, sa kanyang exhaust. Ayan, goods nito. At ikakabitan natin ito. Goods pa. Ideas, napalitan natin ng timing chain. So ito yung kanyang timing chain. So may mga video na tayo nito kung paano mag-check na batak na timing chain. Bali dito, bibilan pa ito ng roller guide sa timing chain niya. Bandang itaas. Dito yan nakalagay. So kabit lang natin yung block niya at yung kanyang head. Ayan. So binabal pocket ko ulit yung kanyang piston. Kunin natin yung sa gasket niya at kunin natin yung dalawa. Ayan. So isa lang kabit natin para meron siyang counting power. Ayan. Ito na ba ideas, nakabitan natin yung head at yung kanyang block. Ayan. So kinuha natin yung ibang cylinder head gasket niya. Kabitan natin yung cam. Ayan. So hindi natin mapakita to. So napakita ko naman kanina kung ano yung tamang valve clearance. Ayan. Kabit na. Ideas, natap na natin. Ba't naka-level yung guhit? Umulan. Dito mga ideas, takpan muna natin kasi pinabili pa natin yung may-ari nung roller guide niya dito sa bandang itaas. Ayan.
So takpan lang muna natin, temporary. Ayan. Pag meron na yon, tanggalin natin ulit at higpitan natin. Ayan. So marami pa itong gagawin dito sa kanyang rayos, papalitan. Yan. Sa likuran. At domino switch, kakabitan ng domino switch. Palitan ito. So update ko lang yung mga ideas sa next upload natin. So ito lang muna yung mga i-upload natin ng mga video. Ayan. Abangan lang ang video nito sa part 2. Ayan. Peace out.